Di ba ikaw si Maldita? Yes, ako nga. Bakit? Anong problema? Sama Wala. Sumang ako. Sasama kita? Oo. Dinisa oh. natin tawong tahong ko. Tahong mo? Nakakaya kaya uh -oh. naman. kakain Kakainan natin? Oo, kakainin mo yun mamay yung tahong ko. kakainin Oo. ko? Oo, tulungan mo ako maglinis. O, sige. At, san, san ko lilinisan? So, sa tago. Sa tago? Oo, oh, para walang Uy, makakita. Mukhang suyat kaya ako ngayon na. Dali. Uh, wow. Yo, what's up? This is Papa Toto. At syempre, andito ako ngayon sa Binibining Goli, Nature's Campsite. Ayan. Ayan. At syempre, dito nyo lang makikita yan sa parting Marilaki. Ayan. Mas kilala kasi ito sa Marilaki, dito sa may manukan. Ayan. Pero, ipapakita ako sa inyo kung gano'ng kaganda lugar na to. Okay, tara, samahan nyo ako ang sa dulo ng video ko. Let's go! Wala iyan. Wala iyan ituraan. Ano mo dito, pare? Oo, ah? Ano ginagawa mo sa resort ko? Uh, sa, sa resort mo? Wala, bumibisita lang naman. Ikaw na mo masyadong. Hindi ka na naman imbitado. Lagi ka na lang pupunta na hindi ka imbitado, pare. Ikaw na mo, nandamot mo naman. Kung kailan vlogger ka na ngayon, sikat ka na eh. Ikaw na mo, huwag na ganun. Pare, tanggap kayo rito, pare. Malaki maliit na ah, vlogger, pare. Pasok lang dito. Ka libre ka. yan. Libre, libre. O oh, pare. Meron tayo dito kay pare. May, may kay. Eh? Hmm, kailangan gasolina. Ha? Kailangan gasolina. <laughs> kailangan ka gasolina ba? Pare. Oh, siyempre, pa. Wala namang kuryente dito, pare. Gagamitin natin ang ano. Solar. Solar generator. Ah, solar generator. Mm -hmm. Ayan, ganyan. Saka ganda. Ramis. Ayan, may kwarto yan sa taas. May kwarto. Maraming kwarto yan sa taas. Pakitin nga natin natin yan natin. Uh. Okay, no? Ha? Oh? Panis. Wow! Ayan, no? Uy! Wow! Ang daming higaan pala dito. Yun, no? Mayarap. Meron pa sa taas. Ayan, no? Ah, ka pa. Wow naman, kaganda. Wow! Diba? Simpleng-simple. Kamaya, di tayo matutulog. Yan, no? Mga lihim na batis. <laughs> yeah. Tayo ngayon. Baba naman tayo. Ayun oh. Wow naman. Yes. Masarap. Uh -huh. Malamig ba tubig? Malamig. Uh -huh. Siyempre galing sa batis yan eh. Uh -huh. Ay! Uh -huh. Di ba ikaw si Maldita? Yes, ako nga. Bakit? Ano yung problema? Sama Wala. Akong... Sasamahan kita? Oo. Uh -huh. Dinisan natin tahong ko. <laughs> tahong mo? Nakakaya naman. Kakainan na natin? <laughs> Kakainin ko. Oo, tulungan mo ako maglinis. O sige. Saan tayo? Saan ko lilinisan? Sa tago. Sa tago. Ang ati-ati ako ngayon na. Wow. Pwede-ati ka nga naman. Para tumama ka na. Ayaw mo. Ayan. Ito, vlogger din to. Ayan. Vlogger din to. Boss. Di ba vlogger ka? Ano pangalan ng page mo? Ha? Ano pangalan ng page mo? Ah, uh, sa Facebook page ko ay eh, Dead Diverse Vlog. Ayun. So, uh, account na ginagamit ko yun. Robert Robert? Roberto Sapi. Ah Roberto? Sapi. Yun. Peace bomb tayo, peace bomb. Let's go. <laughs> yeah. Ay, boss. Ayun. Oh. <laughs> Sad step. Huwag mo kakalimutan yan, ha? Ano, Pahalo ano? Nyo. Sad step. Yeah. Oh, yan. yan. Ayan. Sa, may YouTube channel ka? Ah, oh, wala pa, wala pa. pa ano, Facebook lang, Facebook. Facebook page pa lang, oh. Facebook yeah. page pa lang. Ayan. So, follow nyo sila, follow nyo. Hi, boss. Hello, no? <laughs> hello, hello. Mahinimik pa rin yas vlog. Ayan. Uh, pa vlog? Uh, uh, meron din ako YouTube channel, pa vlog din. Ayun din ang YouTube channel mo. Ayun uh, din, isa lang. Ayan. O, okay. oh, diba? Siyempre, ang inyong abal lingkod, Papa Toto, to, syempre. Meron din ako YouTube channel, kaso hindi pa monetize. Ang kumpare ko monetize na. <laughs> Ah. Ah, ito. RJ, sabi mo pinch mo dali para ma... Ay, ah. boss RJ po, papalo naman po. Yun. Boss RJ. Thank you po, thank you po. Yan. You. O, palo nyo sila. Ito yung cabin nila, o. Oh. Yan, o. Oh. Wow naman. Ang grande, ang grande. Alam mo, ikakasal. Ha? Andito si Maldito. Maldita. Maldita! <laughs> Maldita yung tahong. Hugasan ko na. Kakainin mo yung tahong ko ah. Oo. Oo. Ay daddy. Wala Ayan. Sigurado na kilala nyo yan, di ba? Kabigots. Kuya Bigots. Oo, uh, ano nangyari sa'yo? Oo. <laughs> nalulungkot ka huwag <laughs> kang malungkot okay lang yan yan ayun si Darna di ah ay madam yan o diba kita nyo yun o no? ganito ka ganda yan, no? yan no? wow ayun dyan tayo maglulub-lub mamaya ito yung kwarto nila dito ayan eh. o ayan ito yung tinatawag na cabin. Ayan, no? Oh. oh, ha? Wow! Panis! Wow! Oh, diba? Meron na dyan. Yan, no? Oh. Pampamilya rin talaga dito. Siyempre, meron din talaga sa taas. Ayan, no? Oh. Dito, maganda. Wow! Ayan, no? Oh. Wow. Oh. 'Di ba? Panis. Kahit mag pa kayo. 'Di ba? Go.